Bakit ang payat? Grabe ang payat niya guys. Ang payat niya mga kapit oh. Parang walang kain. Kasi wala, wala na siguro sila nakain mga kapit. Wala din silang maiinom kasi walang ulan. Yung mga sapot mga kapit oh. Kumikintab sa init. Nakikita siya sa kintab ng araw mga kapit. Iyon, itlog. Nakabalot yung itlog niya dito. Meron pa oh, isa. Ang daming itlog. Tatlo. Iyan. Isa, dalawa. Yun oh. Tatlo. Ah, apat. Meron pa dito sa baba. Pero yung gagamba, yan, nandito mga kapit oh. Uy, medyo maliit siya. Yan. Team size. Ang dami ng itlog. Mm-hmm. Yung mga gagamba ngayon mga kapit, parang hindi lumalaki ah. Kasi grabe ang init. Ha. Walang ulan mga kapit. Hindi sila makainom ng tubig ng ulan. Yan, hindi sila nakainom ng hamog. Yan yung gagamba natin. Medyo maliit pa siya. Ayun oh. Okay, hindi na natin dadalhin. Maliit. Hanap pa tayo. Yung sapot guys oh, naputol. Nadaanan ko, medyo manipis lang. Ah, yung gagamba na madali lang makita guys, nandito sa ilalim. Uy, bakit ang payat? Grabe ang payat niya guys. Ang payat niya mga kapit oh. Parang walang kain. Kasi wala, wala na siguro sila nakain mga kapit. Wala din silang maiinom kasi walang ulan. Yan.
Ayan siya. Oh. Ang init pa, grabe ang init mga kapit. Huh. Eight, ah, eight thirty pa ng umaga mga kapit. Ang grabe ng init oh. Ang sakit ng init niya. Sisilong muna tayo. Hindi, hindi na madala to. Nakikita kong sapot mga kapit. Kumikintab sa araw. Ayun oh. Kumikintab. Papunta siya dito sa kabilang Hagonoy. Ayan ah. Sa Hagonoy. Ay, nandito lang yung gagamba mga kapit. Nakapatong. Hmm. Tigre na may pagkaabuhin. Maliit, M size pa siya. Yan oh. Hindi lumalaki yung mga gagamba mga kapit. Dahil napakasobrang init. Walang walang ulan, walang hamog sila sa sa gabi. Kaya sila hindi sila nakainom. Hindi sila nakainom ng hamog. Kaya hindi lumalaki yung mga gagamba. Yan, takpan natin para hindi siya mainitan. Hmm. Ayan siya mga kapit. Ayan. Buti na lang may dala tayong payong. Hindi ma hindi tayo madaling mapagod. Grabe ang init mga kapit. Yan. May buti na lang may hangin din. Pauwi na ako mga kapit. Sobrang init na. Hindi na biro tong init na to. Delikado to mga kapit. Delikado to sa heat stroke. Yung mga bata, yung ibang mga bata, wala na silang pasok. Kasi binabawalan na pa sa papunta sa paaralan. Grabe ng init. May batang isa na stroke dahil sa init. Kaya wala nang pasok sila ngayon. Uwi na ako mga kapit. Sa susunod na, babawi tayo sa susunod.
Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. Spider Doc here. Uh, shoutout tayo kay Idol Gagampit. Yan. Pakisuportahan at subscribe po nyo yung kanyang channel. Okay? Paalam!